Marami mga tao ngayon ang naniniwala at sinasabi nila na sigurado na sila na ang rapture ay mangyayari sa September twenty-three to twenty-four, twenty twenty-five. Meron bang katotohanan dito? Usap-usapan na sa panahon natin ngayon yung patungkol sa rapture. Kasi nga mga kapatid, alam natin nasa mga huling araw na tayo. Marami na po mga tao ang nakakakita ng vision ng rapture. Marami na rin po ang nakakapanaginip ng patungkol sa rapture. At ramdam na ramdam na po natin yan sa panahon natin ngayon. Kasabay din ng mga bagay na yan, marami na rin ang nagpe-predict kung kailan mangyayari yung rapture. Sa totoo lang noon pa man, marami na mga nagpe-predict kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, sa panahon natin ngayon, meron na namang mga nagpe-predict at sinasabi nila na sigurado sila na yung ating Panginoong Kristo ay babalik na sa September twenty-three to twenty-four. May isa kasing propeta doon sa South Africa ang nagpredict ng rapture at nagbanggit siya mismo ng petsa nito. Ang propesiyang ito ni Pastor Joshua Makela mula po yan sa South Africa. Kilala po siya sa kanyang ministeryo at sa mga mensaheng espiritual. Ayon sa kanya, nakaranas siya ng isang makapangyarihang pangitain mula sa Diyos na kung saan pinakita sa kanya ang hinaharap. Sa pangitain po na yon, narinig niya ang tinig mismo ni Jesus na nagsabi, I am coming soon. O sinasabi rito na malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Ayon sa kanya, ito po ay magaganap sa September twenty-three to twenty-four ngayong taon. So yung mensahe po na ito ay agad kumalat sa social media at ito po ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Kristiyano. May ilan, hindi sila naniwala sa sinabi ng propeta na ito. At meron namang ilan, natuwa po sila at napanatag ang kanilang loob kasi naniniwala sila na ito ay maaaring babala na ng Diyos para maghanda na tayong lahat sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Sa totoo nga lang po mga kapatid, may ilang mga tao dahil sa paniniwala nila na babalik na yung ating Panginoong Kristo sa petsa na ito, nagbenta na po sila ng kanilang mga ari-arian tulad na lamang ng mga kotse. O kaya man yung iba, kahit yung pagtatrabaho nila, tinigil na po nila sa paniniwala na babalik na mismo yung ating Panginoong Kristo ngayong buwan na ito. Ngayon, bukod po sa mga propeta nagsasabi na yung rapture magaganap ngayong buwan na ito, marami pong naniniwala na yung petsa na September twenty-three to twenty-four ay meron pong espesyal na kahulugan dahil sa ilang kakaibang kaganapan sa kalangitan na nauugnay po doon sa Biblia. Ayon sa kanila, ang mga astronomical events na ito ay maaaring ituring na sign of end times o palatandaan ng nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Ngayong September twenty twenty-five po kasi inaasahan na makikita ang constellation ng Virgo sa isang kakaibang posisyon na meron pong kaugnayan sa vision ni John na nakita niya two thousand years ago. Ito nga po ang sinasabi sa Revelation chapter twelve verse one.
Kasunod nito ay lumitaw sa langit ang isang kakaibang palatandaan, isang babaeng nadaramtan ng araw at nakatungtong sa buwan, at ang ulo'y may koronang binubuo ng labing dalawang bituin. Ayon po sa interpretasyon ng ilan, ang babae sa talatang ito ay kumakatawan sa simbahan o sa Israel. At ang kakaibang alignment ng mga bituin at planeta ay nakikita bilang pagpapatunay sa propesiya ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. So makikita po natin dito mga kapatid, may ilang mga Kristiyano, kinokonekta nila yung mga palatandaan sa langit sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kasi mga kapatid, sinabi naman talaga sa Biblia na mayroong mga palatandaan sa langit. At yung mga palatandaan na yon, yun yung nagsasabi na babalik na yung ating Panginoong Hesukristo. Ito nga po ang sinasabi sa Luke chapter twenty-one verse twenty-five to twenty-six. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Para sa ilang mga Kristiyano, ang mga kaganapan sa kalangitan ay hindi lamang po pang science, kundi ito po ay merong isang espiritual na palatandaan para po sa paghahanda sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Bukod po sa mga astronomical events, may ilang mga mananampalataya na naniniwala na yung petsa ng September twenty-three to twenty-four ay merong malalim na kaugnayan sa Biblia. Halimbawa na lamang po yung simbolismo ng petsa. Ang September po ay kadalasang kaugnay sa mga Jewish festival. Particular po doon sa tinatawag natin sa Rosh Hashanah o yung Jewish New Year. Ang Rosh Hashanah ay panahon ng paghuhukom, pagbabalik loob, at bagong simula para sa mga Hudyo. Sa pananaw ng ilan, ang petsang ito ay nagiging simbolo rin ng paghahanda ng maraming Kristiyano sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Marami rin po mga nag-aaral sa Biblia na tinitingnan nila yung number na twenty-three at twenty-four, meron po itong kahulugan na pwedeng ikonekta sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Ang number po na twenty-three ay minsang iniuugnay sa ideya ng pagbabago o bagong kabanata sa buhay. Ayun nga sinasabi nila, kapag bumalik na yung Panginoong Hesukristo, ito ay bagong kabanata para sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Ang twenty-four naman po ay maaaring sumisimbolo sa kabuuan o pagiging buo. Kasi mga kapatid, pagdating ng rapture, sa isang kisap mata, tayo pong lahat ay mababago. So sa panahon po na yon, magiging buo na tayo, magiging perpekto na tayo. Kasi nga, glorified body na tayo. Ngayon mga kapatid, yung petsa rin po ng September twenty-three to twenty-four ngayong taon ay ang Feast of the Trumpets. Ang Feast of the Trumpets ay isa sa mga mahahalagang pista ng Jewish calendar. Ang pangunahing tema ng pista ay paghuhukom, pagbabalik loob, at bagong simula. So sa Feast of the Trumpets, gumagamit po sila ng tinatawag na shofar o yung ram's horn. So ito po yung gagamitin nila para tumunog ang trompeta.
Sa pagtunog po ng trompeta na ito, ito po yung pagpapaalala sa mga tao patungkol sa darating na hukom ng Diyos. Sa Bible, ang trumpet, ito po ay sumisimbolo ng tawag ng Diyos sa kanyang bayan. So sinasabi ng mga tao, itong Feast of the Trumpets na mangyayari sa September twenty-three to twenty-four, ito ay konektado sa rapture. Kasi mga kapatid, alam naman natin na kapag nag-rapture, kasabay po niyan ang pagtunog ng trompeta. Basahin po natin yung First Corinthians chapter fifteen verse fifty-two. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, kasabay ng huling pag-ihip ng trompeta. Sapagkat sa pagtunog ng trompeta, ang mga patay ay muling bubuhayin at di na muling mamamatay. Babaguhin tayong lahat. So dahil magaganap yung Feast of the Trumpets sa September twenty-three to twenty-four, at tutunog po ang trompeta sa petsa na yan, sinasabi po nila na yung pagtunog ng trompeta ng rapture ay kasabay po dyan sa Feast of the Trumpets. Kaya sinasabi po nila na sa petsa na yan, dyan mangyayari yung rapture. So ngayon mga kapatid, kung titignan natin, nagkakakonect-connect yung mga theory na sinasabi ng mga tao patungkol sa rapture. Lalo na nga po doon sa petsa na sinasabi nila. Kung titignan po natin, base sa mga vision nila, sa history, sa astronomy, o kahit sa Bible, makakakita po ng ilang mga palatandaan na sa September twenty-three to twenty-four, mangyayari yung rapture. Pero mga kapatid, sa kabila ng lahat ng yan, meron pong babala yung Biblia para sa ating lahat. Kasi mga kapatid, malinaw sinasabi ng Biblia na walang nakakaalam ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Kahit sino pa po yan, walang nakakaalam ng oras at araw ng kanyang pagbabalik. Ito nga po ang sinasabi sa Matthew chapter twenty-four verse thirty-six. Ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. So napakalinaw sinabi po na walang nakakaalam ng oras o araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo o ng rapture. Kung sino man po ang nagseset ng date sa pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo, wala pong katotohanan doon. Huwag niyo pong paniwalaan lahat ng sinasabi nila. Kahit gaano kaganda yung mga paliwanag nila o paano nila ito kinokonek sa Biblia, huwag po natin yung paniwalaan. Malinaw sinasabi ng Biblia na walang nakakaalam ng oras o araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Basta mga kapatid, ang alam lang natin sa panahon natin ngayon, bagamat walang sinasabi yung Biblia kung ano yung petsa ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo, ang sigurado, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Ito nga po ang sinasabi sa Revelation chapter twenty-two verse twelve. At sinabi ni Jesus, "Makinig kayo, darating na ako. Dala ko ang mga gantimpalang ibibigay sa bawat isa ayon sa kanyang ginawa." Yan po yung pinakamalinaw na sinasabi ng Biblia. Malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. At sa panahon po natin ngayon, anytime, pwedeng-pwede na po siyang bumalik. Huwag po nating paniwalaan yung September twenty-three to twenty-four na pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo kasi sinet po yan ng mga tao. Hindi po yan yung sinet ng ating Diyos. Hindi po natin alam kung kailan babalik yung ating Panginoong Jesucristo. Pero yung pag-asang binibigay sa atin ng ating Panginoon, napakalapit na ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya mga kapatid, dapat maghanda na po tayo at ibigay na po natin yung buhay natin sa ating Panginoong Jesus habang may oras pa.